Hello guys, usapang isda naman ngayon ang feature ko sa video ito. Pero yung isda na i-feature ko ay hindi yung kakainin, kundi yung mga alagain sa bahay. So ito ay sa aquarium na videohan namin nung pumunta kami sa pet shop after namin magmas. Dyan sa may likod ng simbahan ng St. John Parish Church dyan sa may Calamba. So yan ay mga zebrafish or zebra danio fish. Yan yung pangalan nila. So yung pinapakita ko ngayon ay kulay <laughs> orange guys. Ayan oh, ang cute nila oh. Tapos parang luminous yung itsura nila dun sa tubig. Ayan oh, di ba? Ang cute nila. So yung presyo niyan ay 20 pesos lang bawat piraso, <laughs> di ba? Yan naman ay green zebra danio. So mas maganda rin yung green kasi parang luminous siya guys. Tingnan nyo, di ba? Ang ganda ng kanilang kulay at ang cute niya kapag ka madami. So nawili kami sa panonood at syempre tinake ko na rin yung chance na mag-video para may pang-entry ako dito sa may long form video ko guys. Pero si Mr. nare-relax habang tinitignan niya. So malalaman kung bibili din siya soon.